Isang napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon, share lang namin no, ang pagtatali po sa mga nadapa naming mga tanim na talong. Dahil po sa pananalasa po ng bagyong Egay, marami po ng puno sa aking talong ang nababali. Yung iba naman namamatay. So yung iba naman mga kapwa ko ka-farmers hindi nabali pero dum- uh, nadapa po. So ang ginagawa namin mga kapwa ko ka-farmers, inaantay po namin no ang seven to ten days no. Tapos uh, bago namin ginalaw si talong, baka ano po, pag galawin natin na, na, mga kapwa ko ka-farmers, ma, ano po, mamamatay po. So ang ginagawa namin, inaantay pa namin ang mga seven days. Hindi namin nilagyan ng fertilizer kasi pagdapa diyon ay naputulan po siya ng ugat. Okay, so ang aming ginagawa, ano po, inaantay po namin. So two times a week, nag-spray lang po kami ng fungicide na may kasamang foliar na pang anti-stress mga kapwa ko ka-farmers para hindi po sila madatnan sa sobrang stress kasi mas stress po ang ating tanim pag ano, sobra po ang mga ginagamit natin, hindi din nila makayanan. So tamang-tama lang po. So ang maganda natin gamitin pag magkaroon ng stress ang ating tanim mga kapwa ko ka-farmers, parang may resistensya po sila, mag-apply tayo ng turan kasi sa turan available po ang calcium, magnesium at zinc. Then yung Nutriplant A G naman, maganda din yung first line kasi pang anti-stress po sila. So ngayon, ipapasilip ko lang sa inyo kung paano no magtatali ng mga sanga ng ating talong na bumagsak dahil sa bagyong Egay. So marami po tayong makikita na mga maliliit na bunga sa ilalim ng mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so yun po. O, tingnan nyo. So tinalian po namin yung mga bumagsak na mga puno. May ano, naglalantad ng alambre at ay wire. May nagtali. Okay. So marami kami dito nagtulungan, kasama ko ang mga tao sa farm. So yun lang po ang maibahagi ko sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. Sana po uh, may natutunan po kayo, no? Bago na po bumagsak mga kapwa ko ka-farmers, hindi po namin ginalaw yung bago pa. Nantay namin ang seven to ten days. Uh, tapos uh, tinalian naman namin ngayon, nilagyan na namin ng istaka. So ano po, yun na po, no? Mm. Yun po ang tie wire. Uh, ano lang, uh, lagpas tao lang po ang taas. Then tapos tinalian namin ng soft uh, atlas twine para yung mga bunga na bagong lumalabas mga kapwa ko ka-farmers hindi po ma uh, ano sa yuta, masangyad kasi mabubulok pag maano sa lupa. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers ang maibahagi ko, maibahagi ko sa inyo. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasaka Pilipino. Thank you po.